Bahagyang tumaas ang presyo ng ilang gulay mula sa Benguet Province. Kasunod yan ng vegetable frost o ang pagyeyelo ng gulay sa nasabing probinsya. Sa kabila nito, tiniyak naman ng D A o ng Department of Agriculture na nananatiling sapat ang supply ng gulay sa ating bansa. May report si Lia Mañalac del Castillo.
thirteen degrees Celsius ang temperatura kanina sa Atok, Benguet nang umakyat kami bandang alas tres ng madaling araw. Mas mataas kumpara sa nine degrees Celsius noong bagong taon kung kailan naitala ang insidente ng pagyeyelo ng gulay o vegetable frost ng Department of Agriculture. Pero dahil hindi sapat ang hangin sa sitio Englandad sa Barangay Paway, Atok, Benguet at malamig ang panahon, nakatsyempo kami ng aktwal na frost. Sa lugar na ito nakapagtala ang Department of Agriculture noong January one ng insidente ng veggie frost. At sa oras na ito, alas tres ng madaling araw, nakakita tayo ng bagong insidente ng veggie frost. Ibig sabihin, nagyeyelo yung mga gulay dito katulad niya. Nakikita ninyo may mga namumuo ng kristal sa mga dahon ng repolyo. Kapag inabutan niya ng sikat ng araw na hindi pa nadidiligan, ay masusunog ang mga dahon na ito. Ang magsasakang si Murphy Wagayan, halos one-fourth ng ektaryang tinaniman ng patatas at repolyo, tinamaan ng frost. Pwede naman daw pakinabangan ang gulay kahit nagyelo ang ilang bahagi nito.
Pwede pang mga yun, yung mga repolyo, pero ang patatas na nasa ibaba, wala na, na nasira.
Pwede pang pakinabangan yun.
Pwede pang.
Mm.
Mm.
Paano po? Kung kunyari, di ba, minsan nasusunog na yung mga dahon-dahon niya.
O, kahit masunog yung dahon, yung nasa gitna na yung repolyo, pwede yun. Pag nasubrahan ang frost, yun maging second class, ma'am.
Sa tala ng Department of Agriculture dito sa Cordillera Region, nasa isa't kalahating ektaryang patatas at repolyo lang ang tinamaan sa Atok, Benguet. Isa't kalahating ektarya naman ng patatas ang tinamaan sa Madaymen sa Kibungan, Benguet. Dahil sa insidente ng frost dito, nagtaasan na ang presyo ng gulay mula Benguet na dinadala sa Maynila. Sa Balintawak Public Market kung saan bultuhan o wholesale ang bentahan ng mga gulay, malaki ang itinaas sa presyo tulad ng repolyo, lechugas, patatas at iba pa.
So really we have to study yung effect or impact of the frost, hindi ganon ka-damaging that would have a direct impact sa price.
Pinabibili na ng Department of Agriculture ang D A dito sa Cordillera Region ng emergency seeds para makatulong sa mga naapektuhang magsasaka. May nakatabi na ring planting materials sa lokal na pamahalaan ng Benguet. Pero sa ngayon,
Ngayon, wala pang kahit na isang farmer na lumapit sa amin. Actually, binomonitor namin yung mga Municipal Agriculture Office. Oh, wala pa raw. Ang natatamaan daw doon, yung mga halos harvested areas na.
sa ngayon may mga rain burst na sa gulayan para agad madiligan ang mga tinatamaan ng frost. May pinatayo ring dam ang D A para makaipon ng tubig sa mga gulayan. Lia Mañalac del Castillo, G M A News.